Ito mga idol, yung pinaghirapan ko sa pagtatrabaho ko sa Japan.
You will never die. So when I'm
Yan, ito yung napundar kong bahay dito. Ayan. Wala, hindi ko pa sa napatapos eh, no? Hindi pa masyado na ano yung terrace ko dito sa taas. Ano kasi ito siya? Pina-renovate ko lang ba? Nabili ko siya may bahay na. Bale, pina-renovate ko lang ito, pinalagyan ko ng second floor. Kaya hindi ko lang pinasagad, no? Ayan, sa may baba niya, oh. Hindi ko lang pinasagad hanggang doon yung second floor. Bale, ito lang yung maliit lang to sa may taas niya. Dalawang kwarto lang sa loob. Hindi ko siya napatapos. Yan. Kaya pakita ko sa inyo yung mga idol yung ano. Ayan, ito yung sa taas niya, oh. Hindi pa siya napatapos, oh. Wala na, natapos na yung kontrata ko sa Japan kaya hindi ko na napagawa eh. Ayan, may sliding door dito. Ayan, sa terrace niya dito. Ayan. Ayan, may sampayan dito. Pinasadya ko kasi ito na lagyan ng terrace para may sampayan ako dito sa taas. Ayan. Ayan, ito yung sa may baba niya, oh. Dito. Ay, mga katabi doon. Ah, ito naman yung mga, ayan, yung view dito sa taas namin. Ah, doon sa kabila. Yan siya. Napatapos ko sana ito kung di pa napatapos yung kontrata ko. Alanganin kasi. Ito yung sa loob ko, medyo kalat to. Wala, hindi pa kasi tapos to. Ah, pati hagdan ko sa may baba, oh. Ang pinakakalat ng bahay namin. <laughs> Kaya pinagyan ko ng terrace dito. Ayan, oh. Gabi na kasi. Ayan, medyo kalat dito. Hindi pa kasi ito naayos eh. Ano? Ah, may mga sampayan pa ako dito sa loob. Ito pa yung mga karton ko dito. Dalawang kwarto lang to. Hindi ko pa siya napatapos. Ito isang kwarto dito. Ito isang kwarto dito. Ayan, oh. Sa loob. Ayan yung pintuan niya dun sa may terrace. Yung nga lang, hindi ko pa siya napatapos talaga. Yung sa baba, oh. Wala pang ano. Pababa. Lapad naman siya sa baba. Yan. Oh, ito naman pala, oh. May bininta na naman sa akin na speaker. Sa amin, marami nagbibenta dito ng speaker. Maganda to, oh. Subwoofer. Ang lakas din ng tunog nito eh. Na-testing ko na siya mga idol. Ang lakas. Bale, ano dito yung ginawa ng ano dito. Sinangla niya nung gabi. Sinangla niya ng 500. Mga alas 10 yata yon. Tapos maya-maya mga alas 11. Bumalik na naman siya nagpadagdag, sabi 700 na yung sangla.
Baka pwede daw padagdag ng 200. Ayan, dinagdagan ko ng 200. Tapos yun, mga ilang oras na natulog na kami. Hala, nangatok na naman yung nagsangla. Tapos nagpa-benta na lang daw. Baka pwede daw padagdagan na lang ng 200. Benta na lang daw. Kaya yun, inano ko na siya. Binili ko na lang. Bali, 900 niya sa bili ko. Mga malaki ito siya. Maganda ito, may gulong. Ano mga idol, oh, may gulong siya. Maganda to siya mga idol, may gulong siya eh. Ito, sa buo pa rin, laking lakas din ito eh. Tinesting ko. Atugtog ko ba? Ayan. Pang ano siya? Pang labas na ano ba? Pwede siya sa mga labas. Lakas din, speaker na to. Oh. Tinesting ko na yung lakas eh. Kasi may pwede din siya pang karaoke. Kaya maganda din ba? Kaya pa rin tigil yung ulan dito sa amin ngayon, no? May bagyo daw, walang pasok ngayon lahat eh. No? Umuulan, no? Ewan ko lang kung bukas may pasok na naman ulit eh. Yan ang mga idol, baka pwede naman paki-like at subscribe sa ating channel, no? Para updated po kayo lagi dito sa mga video na ina-upload ko. Maraming salamat sa inyo mga idol.